Mga kabayan, sa mga gustong mag-apply sa barko na hindi kayo mahirapan, ganito lang ang gagawin ninyo. Ang paraan na ito ay based sa aking experience. May kasama kasi ako dati na hindi siya nag-apply sa mga agency dito sa Manila, ngunit nakasampa naman siya sa barko. Kaya e-share ko kung ano ang kanyang ginawa. Pero bago yan, please like nyo muna ang video at mag-subscribe. Maraming salamat po. Talagang pahirapan ang mag-apply ngayon sa mga agency lalo pag fresh graduate, or wala kang kakilala para tumulong. Sa totoo lang napakaraming shipping company sa buong mundo na pwedeng applyan. High-tech na ngayon kaya madali na lang mag-apply. Sa mga kumpanya ng mga barko, mayroong iba't ibang uri ng barko. Tulad ng car ship, tanker, cargo ship, cruise ship at maraming iba pa. Ang cruise ship ang may pinakamaraming trabahador na kailangan, compare sa mga cargo at iba pang uri ng barko. Ang pinakamalaki na cruise ship ay may crew na mahigit dalawang libong tao, compare sa mga cargo na mahigit na dalawampu katao lang. Kaya mas madali makasampa ng barko pag sa cruise line company mag-apply. Malaki sahod ng mga opisyal dito. Sahod pa lang ng second engineer sa cruise ship, halos kapareho na ng sahod ng kapitan sa cargo. Ito ay based sa pinanggalingan ko. Tapos hindi mo ma-experience na mahihilo dahil sa malalaking alon. Sa sobrang laki ng barko, hindi mararamdaman ang malalaking alon. Pag talagang sobrang laki ang alon, inilalabas ang stabilizer para hindi umuga ang barko. Kaya kung safety ang pag-uusapan, mas safe sa cruise ship. Lahat ng kurso pwede sa cruise ship. May hospital dito, may hotel, may restaurant, may mall, ice skating at marami pa. Kaya parang floating city siya, kung ano ang mga trabaho na makikita sa city, mayroon din dito. Kaya malaki ang chance na matanggap pag dito mag-apply. May kasama ako dati, isa siyang cleaner or janitress. Dahil tapos siya ng four years course, nag-apply siya sa mataas na posisyon. Natanggap siya at naging marine administrator. Tumaas ng triple ang sahod niya. Mayroon ding Busan, nag-apply siya bilang environmental officer at natanggap din siya. Sa cruise ship mayroon silang job bulletin board. Pag may opening, pwede ka mag-apply. O kaya'y kung gusto mong lumipat ng posisyon, pwedeng mag-apply ng advance para pag may bumaba, ikaw na kaagad ang papalit. Kaya dapat pagsampa ng barko may dala palagi na resume. May kasama din ako dati, graduate siya ng B S Psychology, nag-apply siya bilang babysitters, kahit wala pa siyang mga requirements. Nagpadala siya ng kanyang resume sa email address ng kumpanya sa Miami.
In-interview siya online at natanggap siya. Nag-message ang Miami office sa agency nila dito sa Makati City, para asikasuhin ang taong ito. Hanggang nakuha niya ang lahat ng requirements at nakasampa siya. Kaya sa gustong mag-apply lalo na yung fresh graduate or walang backer, magpadala lang kayo ng resume or biodata ninyo sa email address ng mga kumpanya ng barko. Pag marami ang mapadalhan, mas malaki ang chance na matanggap. Halos lahat ng cruise line company, mayroon career section. Fill up lang kayo at maglagay ng iba't ibang posisyon na gusto mo, okay na kaagad. Di na kailangan magpagod pumunta ng mga agency. May computer or cellphone pwede naka-apply. Search lang sa Google ang cruise line company, maraming kumpanya kaagad ang lalabas. Pag marami ang mapadalhan or ma-applyan, malaki din ang chance na matatanggap. Kung may tanong, message lang kayo sa comment. Yun lang mga kabayan, maraming salamat sa time ninyo.